Sausage lang talaga. Walang Indian foods. Pupunta kami ngayon sa Japanese foods. Ha?
Ah, alam mo kung nasaan yung tsinelas mo nandyan, oh, magkahakbang.
Saan Kagabi?
Oo. Sabi mo, siguro.
<laughs> Nagmamadali daw ako kagabi. Paano? <laughs> Isa pa? Wait. <laughs> Nagmamadali. 1, 2, 3. <laughs> Slow motion naman. Hindi ka marunong magmadali. Ganito ang magmadali. Oh.
Maaga kasi akong gumigising. Ikaw? Hmm. <laughs> Expert.
Ganyan.
Ganyan. Ganyan na ganyan. Ganyan na ganyan yung tsinelas mo kagabi.
Aligaga eh. Okay, kakain na kami. Merong sausage, fried rice ni Bobby, egg with tomatoes. Alright, let's eat! Kain. Masarap yung combination nila.
Ang lamig.
Iniwan na nila ako. Kumain ko. Ako rin naman kakain. Huwag na kayong mag-isip ng iba. Sausage lang talaga.
Sabi ko sa kanya, bakit ka pa sumama?
Ganyan ka-clingy yan.
Bakit ka sumama? Sabi ko ganun. Para may kasama ka. Sabi niya.
Ah, sweet mo ah. Today is Sunday, kaya sabay-sabay kami magla-lunch. Habang wala pa din siyang work.
Hindi mo sure.
Tapos mamaya, pupunta kami sa may downtown para maglakad-lakad at saka
Family day.
kakain.
Ang puti mo na, Os.
What do you mean?
Maitim ka dati.
I don't
Yes. Yan ang mindset. If you know yourself, don't believe it. Whatever other people tell you that is negative. But you know yourself, you are not. Don't believe them.
Wow, that's her opinion, huh?
Oh, parang siga ka naman na ata, boy.
Ano?
Bye-bye.
Makapabusor, di ba, ma?
Mapal ka lang.
Labnak mano at nakasalanan na.
Alright, let's go. Lalakad kami ngayon. Maaraw pero malamig. Whew.
Ano ba talaga, Daddy?
<laughs> So naglalakad kami papuntang downtown kasi narinig namin na merong Indian restaurant dito sa may downtown. Kaya, subukan ko yung, ano yan? Tikka masala. Ah? Tikka masala.
Biryani lang.
<laughs> Tsaka biryani. <laughs> Subukan namin pumunta doon. Alright. And Panapuri?
Anapuri? Ano?
Wala ata silang ganun eh. And dahil Sunday din ngayon, kaya yan, lalakad-lakad kami. At susulitin namin ang day off kasi bukas meron na namang trabaho. Lakad-lakad muna kami. Oh. And habang wala pang work si Bobby, talagang sinusulit namin yung day off namin na magkakasama kami. Saan na kayo? <laughs> Ayan. Once na magkaroon na siya ng work, so hindi na namin alam kung kailan magsasabay yung day off namin, kailan kami makukumpleto ulit, nalalabas, nakakain. So, ayun. Sulutin muna namin ang Saturday, Sunday. Pag Saturday, ano yun, nag-grocery kami. Naglalakad kami papuntang Atlantic Superstore. Tapos, Sunday, yan, lumalabas kami para maglakad-lakad sa may downtown, sa may lighthouse, at kumain. <laughs> Ang ganda ng sikat ng araw ngayon. Vitamin D. Sunlight. Alright.
Picture nga tayo.
Alright. Oh, yan. Napagbigyan na natin yung subscriber natin na isa na magpa-picture. Sa lahat na magsa-subscribe dyan, thank you, thank you. <laughs> Uy, number 1 subscriber ko yan ha, si Bobby. Number 1 fan yan.
Oo, nagko-comment pa ako.
Number 1 supporter. Hindi pa na-upload yung video, napanood niya na. <laughs>
Ayan,
Punta muna tayo sa may lighthouse. Mag-picture tayo doon kasi maganda, puti. Bago kami pumunta doon sa Indian restaurant is pupunta muna kami doon sa lighthouse para, alam niyo na, picture-picture. <laughs> Lakad-lakad para may ma-post. Nabalot ng snow yung lighthouse. Tapos yung dinadaanan nila is puti.
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second. So I cut off the connection. And now you're calling me, holding your heart there inside your hands.
Ito yung border. Yan oh. Pagtawid mo sa bridge na yan is US na.
You say I'm where you wanna be, but you're out of
Okay?
Okay.
chances. No, you don't get to come back. Crying over the love that you
Papakita ko sa inyo yung river dito, yung St. Croix. St. Croix or St. Croix? <laughs> St. Croix River. Low tide siya kaya maganda. Tsaka nag-a-ice. Tignan nyo.
had. Maybe nice try, maybe next time you'll hold on to what you have. No, you don't get to show up. Teary-eyed saying I'm all you want. Maybe nice try, maybe next time you won't sleep on a good love. Keep on talking, but I'm already gone.
Mapapawaw ka na lang din talaga sa ganda. <laughs> Ganda. Yan oh, lalo na siya oh. Kung nakikita nyo yung lighthouse doon. Op, yon. You know. Saan ba?
Uy, wow.
Saan na? Yon, yon, yon. <laughs> Yon, basta yon. Kung nakikita nyo yun, doon kami pupunta. Tapos dito kami dadaan.
Uy, wow.
Dito lang kami sa side ng river naglalakad. Talagang worth it. Worth it yung pagpunta dito sa Canada. Alright. Nalilito sila Bobby kung saan dadaan. <laughs> Kasi puro puti yung dinadaanan namin. <laughs> Si Os, mas gusto niya yung mahirap na dadaanan. <laughs> Nag-e-enjoy siya sa snow. Eh. Yung mga ibon, no? Oh. <laughs> Andun lang sila. Kasi frozen. Ang ganda.
Woohoo! Yes, baby. Come on, baby. Woohoo!
<laughs> Ang ganda ng sikat ng araw sa wakas. Nandito na kami sa lighthouse ng St. Stephen. Alright, napakaganda dito. Yan oh.
Baby, come on, baby.
Oh, lapit pa ako. Yan oh. Alright. <laughs> Yung river nila is naka-frozen. Elsa! Tapos sa likod ng ano na to, ng lighthouse na to, ito yung makikita. Yan. Yung US. Yan yung US. US na yan. Tapos ito naman yung kabilang side. Oh. Ganda na sikat ng araw. Sarap! Nakakamiss naman yung tag-init. <laughs> Alright, tapos na kami makapag-picture-picture. <laughs> Ganda dito sa may lighthouse. Alright, papunta na kami sa CS Kitchen. And para kumain. Alright, let's go. Okay, tawid-tawid. Takbo, takbo, takbo. <laughs> Nasanay po kami sa Philippines. Dito kasi priority nila yung mga pedestrian na naglalakad, tumatawid ng pedestrian crossing, kaya titigil talaga sila para makatawid. Eh kami, nasanay pa kami sa Pilipinas. <laughs> Kaya tumatakbo kami. <laughs> Ay, close sila? Sayang naman. <laughs> Naka-close sila. Yan yung mga foods nila. Okay. Walang Indian foods. Pupunta kami ngayon sa Japanese foods. Ay, close din. Close din. Pero merong Chinese restaurant dun sa tapat niya. Kaya dun na lang kami susubok. Hindi pa naman namin nasusubukan dun. Diyan pala kako. So, susubukan namin kumain dyan sa Chinese restaurant.
Kaka-fried rice lang.
Okay, time na.
<laughs> Kaka-fried rice lang namin eh. Pero malay mo, baka meron pa naman. Alright. So, sige nga, subukan nga natin kung masarap dyan. Alright, nandito na yung order namin.
Si Sunday.
So, <laughs> dinner for two lang yung kinuha namin. Pero madami na.
Kasi sana
May fried rice at saka may noodles. Okay, meron pa ba?
akin to eh.
Hello. Kaka-fried rice lang namin kanina pero tikman natin tong fried rice nila.
Oh, dalawa na.
Para lang din siyang typical na fried rice. Malalaki lang yung sahog niya. Sige pa nga.
Thank you. Kain natin. <laughs>
Meron pa pala parang kwek-kwek. Yan o. <laughs> And meron pang ganyan o. Alright. <laughs> Hinawakan ko na. Meron pang dumating na ganyan. Kasama yan. Tapos yan. Yan.
Oh.
Tikman ko nga. Para siyang kwek-kwek.
You want it? <laughs> Itusok mo yung chicken, tapos isawsaw mo.
Tikman ko nga.
And that's how they become the flesh.
Yeah.
May chicken siya sa loob. Nakakapal yung breadings niya. Parang puto na may chicken. Pero perfect siya pagka nakadip.
Baka kinakain lang siya alone. Hindi siya.
Subukan ko naman to. Ano ba to?
Lumpia.
<laughs> Lumpiang gulay, no?
Ah! Hot naman yun. Naman yun. Hot naman yun. Okay. Kumakalayo ako eh.
Lumpiang gulay siya na may aroma ng palabok.
Oo naman. Ayaw lang.
Tikman ko. Meron siyang ano to, mushroom.
I hate nothing.
Tapos vegetables. Ano to, celery. And chicken. Tikman ko na. Super balance nito kasi meron siyang vegetables. Meron ding meat. Hindi siya noodles. Bean sprout siya, oh. Isang Pilipino talaga, oh. Ang Pilipino talaga. Ibibigay niya pa sa akin yan. <laughs> Ibibigay niya pa sa akin yan. Ano ba yan? <laughs> Kunin mo na.
Ayoko nga.
Ang Pilipino talaga, oh. Tignan mo, nagtira pa nga. Ang galing. <laughs> Binigyan ako ulit. <laughs> Alright, tapos na kaming kumain. Woo! Salamat Lord, busog na busog na naman kami.
May take out pa?
<laughs> May take out pa. Ito. Oh, may take out pa nga. <laughs> Woo! Ang lamig. Yaman na sila. Alright.